Ang Lobo na Nagbalatkayo bilang Tupa, muling isinalaysay ni Boots S A. Pastor. Isang nagugutom na lobo ang napadako sa pastolan ng mga tupa. Natakam ang lobo pagkakita sa kawan na nangingingain. Nag-isip ang lobo kung paano niya masusunggaban ang isa sa mga tupa. Habang nag-iisip, nakatisod siya ng lumang balat ng tupa. Laking tuwa ng lobo sa kanyang napulot. Dali-daling ibinalabal niya ang balat ng tupa. Ngayon ay mukha na siyang tupa. Agad nakihalubilo ang lobo sa kawan ng mga tupa. Ni isa sa mga tupa ay walang naghinalang isang lobong nagbalatkayo bilang tupa ang kasama nila. Naghintay ng buwelo ang lobo upang masila ang pinakamatabang tupa. Ngunit dumating ang pastol at ikiniya ang kawan pauwi sa koral. Hindi nagbatulot na sumama ang lobo. Sa koral, hinintay ng lobo na dumilim bago niya isakatuparan ang kanyang balak. Ngunit bumalik ang pastol, kasama ang isang mangangatay. Alin sa mga tupang iyan ang gusto mong katayin? Tanong ng pastol sa mangangatay. Yan, sabi ng mangangatay. Itinuro ang pinakamalaking tupa. Kagyat na sinunggaban ng pastol ang pinakamalaking tupa na walang iba kundi ang lobong nagbalatkayo bilang tupa. Hindi na nakapalag ang lobo nang dalhin siya sa katayan. Aral ng kwento. Ang sobrang pagkagahaman ay maaaring magdulot sa iyo ng kapahamakan.